Ngayon po itatalakayin natin yung mga sukat ng kulungan, simula po sa inahin, sa fattener at sa biik. Ito pong nakikita nyo ngayon, ito po ang tinatawag nating gestating pen. Ang sukat po nito, ang lapad po niya ay two feet. Ang haba po niya, yung standard ay seven feet. Pagka po yung baboy natin ay hybrid, yung malalaking lahi na, uh, umaabot po ito ng eight. Ang taas po niya, usually po four feet po yung pangkaraniwan. Ang taas po niya sa ilalim, uh, one foot po para hindi lumalabas yung likod ng baboy. Uh, doon naman po sa farrowing pen, yun po yung ginagamit naman po siya pagka po pinapaanak ang baboy. Napakahalaga po ng lapad ng ipitan ng baboy. Kasi po pag sosobra kayo dyan sa two feet, automatic po yan, kaya pong umikot ng baboy sa ipitan. Kaya po, kailangan po standard natin, uh, pwede pong lumiit kayo sa two feet, huwag lamang po kayo lumagpas. Kaya mahalaga po tama. Ang sukat po niyan yung tubo mismo kasama sa two feet. Hindi po yung isasama nyo sa two feet sa labas, kailangan po sa loob. Sa farrowing pen po, ang sukat po niya, ang kanya pong haba ay kamukha lang din ito. seven to eight feet po ang haba. Ang lapad po ng ipitan niya ay two feet lang din. two feet din po para dun sa mga biik, magkabila po siya, magkabilang gilid. Kaya po bali, ang pahalang niya, yung lapad niya ay six feet by eight feet po. Yun po yung pangmalalaking baboy na yung hybrid. Uh, basta po tandaan nyo, huwag po kayong bababa sa one foot po, dito po sa ibaba yung hihigaan ng baboy. Kasi po pag yan ay sumobra kayo, lalabas po yung likod niyan. Or pag masyado naman pong mababa, kakalang po yung dede ng bakal. Hindi po makakadede ng maayos yung mga biik. Pwede po yung slatted floor or plastic or bakal or pwede rin pong semento. Depende po yan sa design na gusto natin at depende po sa materyales o sa kaya nating mabili. Kaya lang po, ang suggestion ko, mas maganda po yung nakaangat sila para maiwasan po natin yung pagtatai ng biik. After seven days po na mawalay naman yung biik, didiretso naman po tayo dun sa nursery pen o yung kulungan po ng biik na iwawalay. Ang sukat po ng nursery pen na yan ay uh, usually po six feet by seven feet po. six feet po yung lapad, seven feet po yung haba. Yun po yung standard na nabibili. Pero ang capacity po ng Sinasabi kong lapad na yon, uh, yun po ay para sa labindalawang biik, at maximum po ng fifteen. Uh, lalaki po yung biik na yan at magtatagal po siya dyan sa nursery pen mula po nung ilagay dyan yan hanggang twenty-five kilo or maximum po ng thirty. And then saka pa lang po siya ibababa dun sa fattening pen. Uh, mula po starter hanggang sa ibenta na siya, doon na po ang kadiretsuhan. Kulungan po ay nakadepende yan sa dami ng ating inahin. O, for example po, uh, sa backyard po kasi, kung sampu lang ang inahin, siyempre ang papabreed mo lang isa. Hindi mo naman, pag sinabay-sabay nyo po kasi ang breed niyan, automatic po yan, meron kayong buwan na walang ibebenta, tapos punong-puno po yung kulungan nyo, hindi nyo na malaman kung saan nyo lalagay yung baboy nyo. Yun po yung problema. Kaya kailangan po nakaprogram base po sa dami ng kulungan. Yung kulungan din po, nakadesign din po dun sa dami ng aawatin. Kasi baka mamaya po, uh, ang kulungan, ang pampatining mo pang twenty lang, pinabreed mo yung tatlong inahin mo, tatlong po yung anak, saan nyo po ilalagay yung sampo? Yun po ang magdadala ng sakit sa atin at magbibigay ng problema kasi magsisiksikan po sila, mag-overcrowd. Hindi po yan lalaki ng maayos kasi masikip. Ang tamang sukat po ng ating kulungan mula po sa starter hanggang sa grower, finisher, hanggang sa mabenta po siya, ang kanyang pong haba ay five meters at ang kanya pong lapad ay four meters. Para po ito sa sampung baboy. Uh, huwag niyo po siyang sosobrahan ng lalagay sa sukat na nabanggit ko kasi po magkakaroon siya ng tinatawag nating overcrowded. Possible po na huminang lumaki ang baboy or magkasakit. Doon po sa sinabi kong sukat na yan, sa nabanggit kong sukat kanina, kailangan po uh, included na rin po doon yung ating wallowing pool kung maglalagay po tayo. At sa pakainan naman po, ang tamang sukat po nun ay dapat ay uh, ten inches po yung lapad. At yung lalim naman po nung kanyang labangan o yung pinagkakainan ay six inches po. At siguraduhin niyo po sana na letter U ang pagkakagawa. Tsaka kung ganun po ang design na pabilog po yung ating uh, design ng pakainan sa loob, madali po siyang linisin. Walisin niyo lang kung ganun yan, tanggal na po kagad. Sana'y makatulong ang mga impormasyong tinalakay natin ngayon para sa masaganang pag-aalaga ng baboy.